Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello eighteen! Welcome back to my channel. Confirm na confirm, magpunta na nga ang S B nineteen sa Brazil para sa isang event. Hindi pa sure kung anong pangalan ng event, pero sure na sure, pupunta doon ang S B nineteen at mag-perform at ma-meet na personally ang Brazilian eighteen. Of course, hindi mawawala ang Pinoy eighteen doon. Pero andun, mag-meet sila soon. Kaya maraming salamat taga Brazil at ha, at last, ito na ang pangarap nyo na makita in person at mag-perform ang S B nineteen. At uh, ito nga ang mga komento ng mga Brazilian eighteen mismo.
Hello, Billboard Brazil. We're S B nineteen, and we hope to see you soon. We'll be there soon. Thank you so much. See you. Love you guys.